Xyriel Manabat, hindi nasusukat ang respeto ko sa sarili sa piraso ng tela. Alright! Hindi pa po kayo naka-follow, follow po and share para sa update news po. Salamat! Feeling ng kapamilya actress at dating child star na si Xyriel Manabat, ang pinakamatinding misconception sa kanya ng mga tao ay wala siyang respeto sa sarili. Marami raw kasi ang nagja-judge sa kanya ng dahil lamang sa estilo ng kanyang pananamit. Kabilang na ang mga sexy photos na ipinost niya sa social media. Sa isang episode ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, nagkaroon pa ng press con ang mga celebrity housemates sa pagpasok ni Xyriel. Kasama niya ang Kapuso Sparkle artist na si Shuvee Etrata bilang mga bagong housemates sa bahay ni Kuya. Isa nga sa naitanong kina Xyriel at Shuvee ay kung ano ang pinakamalaking pagkakakilala sa kanila ng mga tao. Sagot ni Xyriel, "Feeling ko ang biggest misconception sa akin is just because of the way I dress or express myself sa pananamit, feeling ng tao wala akong self-respect. For me, hindi nasusukat yung respeto ko sa sarili ko sa piraso ng tela. Para sa akin, kahit gaano ko ka-confident o ka-comfortable sa akin ko, hindi mo masasabi na hindi ko nirerespeto ang sarili ko," paliwanag niya. Isa si Xyriel sa mga celebrity na palaging biktima ng body shaming, kaya naman sa isang social media post talaga, niresbakan at sinupalpal niya ang mga bastos at malisyosong mga netizen. Painit ng painit ang hapon ng mga kapuso dahil sa big revelation sa GMA Afternoon Prime Series na Mommy Dearest. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!